Yo, what's up mga kasangga? Good morning, good morning po sa inyo lahat. So yun, welcome na naman sa ating panibagong vlog. So napapansin nyo mga kasangga, no, ay uh, andito ako ngayon sa bukid. Dahil uh, mangunguha kami ngayon ng kahoy, panggatong. So medyo may kalayuan lang yung pupuntahan namin mga kasangga. Medyo adventure tong gagawin namin. At uh, titingnan din natin yung sitwasyon ng ilog kung uh, malaki pa ba yung baha. Dahil yung kahoy na kukunin namin mga kasangga ay uh, ipapaanod namin sa ilog para shortcut yung daan. So hindi lang natin nabidyohan mga kasangga nung aktualing pagbaha ng ilog, no? Dahil nung kasagsagan ng bagyo ay nasa bahay lang tayo. Hindi tayo lumabas for safety. So ayun mga kasangga, no? At uh, samahan nyo kami sa aming pangunguha ng kahoy. Let's go! Kaingal. Grabe. So kung napapansin nyo, akala nyo ano lang, medyo patag pero bangin ho yan, tinayin sa harap. So doon, andun yung, ayun, nandun yung ilog. So ito yung daanan namin. So mag-vlog lang tayo ng konti habang papunta ron. Dandahan lang kasi madulas. So andun na sila bro sa baba. So napapansin nyo, para siyang ano lang, uh, medyo patag pero grabe. Pababa ho yan ng zero point five yan. Mm. Tsaka delicates dahil yung inaapakan natin ay nabubuwal. Ooh, very dangerous.
Sa totoo lang mga kasangga, nanginginig na yung tuhod ko habang pababa ako dito sa bangin. Bangin ho yan. Daanan lang siya pero bangin ho yan. Kasi dito po minsan or madalas dumadaan yung mga tao galing sa kanilang pag-uuma, sa kanilang bukid. So kahit ano, kahit bangin, kumbaga shortcut na kasi yung daan na to. Oops. Oh. Malapit na, malapit na. So talagang doble ingat na ako ngayon mga kasangga dahil unang punta ko dito na disgrasya ako. Yung tsinilas ko, pag apak ko, dumulas yung tsinilas ko. Ayun, buti na lang yung kamay ko lang ang tumama sa bato, hindi yung aking ulo. Kaya ngayon, di baling slowly, basta surely. Tsaka di naman tayo nagmamadali eh. Wala naman tayong uh, oras na hinahabol mga kasangga. Kaya, oh. <laughs> Oops. Ando na. Ando na sa baba. Hmm. Actually, dito rin kami dumaan nung uh, nag-ano kami ni bro. Kami ng ulang. Actually, dito rin kami dumaan nun. Dito na tayo sa maliit na sapa. Hmm. Kunti na lang. Balak pa naman sana ni bro mag ano, mamana ng ulang, kaso napakalabo ng tubig. Galing kasi sa baha. As, ay, hindi lang siya galing sa baha, medyo baha pa rin talaga. Pero hindi na siya ganong uh, ano, malakas. Dahil wala nang ulan eh.
Oops. Lamig ng tubig. Oh. Falls. Mini falls. Hmm, mini falls. Oh. Mini falls. Okay. Dito na tayo. Tayo de. Eh mga kasangga, naputol ko na. Ayun yung kaputol, oh. Yun kanina pag uh, nagari ko. Ang hirap ng ano, ang hirap ng pwesto. Tapos yung may hawak din ng kamera natin, may mga bitbit kaya walang maghawak ng ating kamera. Kaya ngayon lang nabidyohan mga kasangga. Putol na. Ayun yung kaputol. Pinababa na ni Boy.
Ngayon guys. Palutang-lutang na si Budoy. Ang kahoy, palutang-lutang na yung kahoy ah. Yung kahoy, palutang-lutang ah.
Sika ko mo yun, dami na tubig.
Ko, uncle. Hugda, uncle. <laughs> Gugda daw, uncle. <laughs> Wala po, ginagawa gani. Ah, di na mahimo. Tapos, duha na kabuk lagi. Wala guys, palayo na, palayo na, palayo. Palayo na, palayo to guys. Ah. Andan yan, dyan, yan, yan, yan. Ah.
Lakas kasi ang agos kaya ang kahoy dire-diretso.
Takpan gyud. <laughs> Diya din ako no? Anaan, nalikid niya ba? Bagyo secure. Tilom gyud eh. <laughs> Bagyo secure.
Ayan, uh, ito na yung kahoy namin na pinaanod. So napaka-dangerous talaga mga kasangga yung pangyayari na ginawa namin kanina. At uh, kamuntikan na ako sa awa ng Diyos at uh, walang masamang nangyari sa akin kasi ito kasing kahoy na ito mga kasangga, ito yung kadugtong niya, oh. Putol ko na. So mahaba to, mahigit uh, dalawang dipa. Tapos tinalian, pinaanod. So para hindi siya lumayo, hinawakan ko yung dulo ng tali. Tapos ayun, ang lakas pala ng uh, agos ng tubig. Pumulupot sa kamay ko yung ano, lubid. Buti na lang naputol. Kung hindi, malunod ako nun. Kasi tapos ang lakas ng agos, tapos ang lalaki pa ng bato. Grabe, kinabahan talaga ako kanina mga kasangga. So tingnan na lang natin mamaya sa isa kong kamera na kinabit ko dito sa noo ko kung na-record ba yung mga pangyayari. So ngayon, ito yung dala ni bro kanina. Yung kaputol nito, ando na, dinala niya na. Unti-unti niya nang hinahakot. Tapos ngayon ito, putol-putulin namin kasi hindi kasi mabuhat. Ang laki, tapos ang haba pa. Ito yung kadugtong niya. So saglit lang to kasi talas naman yung ano eh, lagari. Ayun. Ayos.
Alright mga kasangga, so yan, uh, hakutin muna namin. Baka biglang bumuhos ang ulan, lumakas yung tubig. Uh, unti-unti muna namin hakutin to. Tara. Let's go.
Bahala ni guys. Ang pwedeng mahal.
<laughs> Ay saka kay bro, mas malaki yung kay bro.
Okay.
Mas malaki kasi yung sa kanya.
Hala, paligid na.
Astig.
Alright mga kasangga, so yun, uh, kinarga namin yung dalawa. Tapos yung apat.
Itong
Yan, bukas na ikarga ni bro eh.
kuan.
Kasi di makarga sa motor dahil sasakay pa kami.